Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, andito po kami ulit ni uh, Stila, Las Swerte Channel and Rodel's T V dito po sa isang park going to Marikina po, ano. Ito po yung aming content naman sa ngayon, ano, twenty twenty-eight presidential election. Matagal pa naman pero meron na sa aming nauna. Ito po yung malalakas ang pangalan. Sabihin lang namin, no, V P Sara Carpio, Duterte Carpio, former V P Leni Robredo, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros, ayan po, ano, subaybayan niyo po at panoorin nyo itong video namin ito. Okay po, diretso na tayo sa video.
Video.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron tayong na isang uh, rider, ano, kuya.
May dala pa tayo. Move it.
Halika, lapitan natin bro.
Hybrid.
Kuya, mawalang galang na po.
Hello, kuya.
Hello po, kuya.
Magandang araw, kuya.
Hello po.
Ako po si Kuya Rodel mo, ano, and welcome sa Rodel's T V.
At Las Swerte Channel po.
Okay, kuya, anong pangalan nila?
Ah, Cabello Frederick.
Okay.
Frederick. Kuya Frederick.
Uh, kuya, ito kasi yung napili naming content, ano, depende rin sa request ng aming mga viewers. Ito kasi medyo matagal pa, talagang matagal pa. Kaya lang, marami na kasing nagsusurvey eh.
Apat na taon pa yan.
Ano, ito yung twenty twenty-eight presidential election, ano. Unang-una dyan, na malakas ang tunog ng pangalan na lalaban talaga, V P Sara Carpio Duterte, ano. Ah, Duterte Carpio. Former V P Leni Robredo, tapos nag-iisang lalaki, ano, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang napupusuan mo at iboboto mo sa lima?
Ah, number one, ano, Raffy Tulfo. Kung oo.
Number one sa'yo si Raffy Tulfo. Bakit si Raffy Tulfo?
Kung hindi si Raffy, sir, tumakbo.
Ah, Sara.
Okay. Ngayon, balik tayo kay Raffy Tulfo. Bakit si Raffy Tulfo number one sa'yo?
Si kay Raffy kasi nakikita ko naman yung ginagawa niya, eh, okey sa'kin 'yun.
Okay sa'yo yun.
Oo.
Okay. Yung ano, yung ano yun?
Yung
Idol sa radyo ba yun? Radyo.
Oo, 'yun maganda kasi yung ginagawa niya pagtulong din sa tao, 'yan.
Oo. I okay.
Tsaka sigurado naman na tapat naman 'yan.
Oo.
Kay Sara,
Duterte Carpio.
oo, pero option ko siya, pero the rest kasi Leni, Grace Poe, Risa Hontiveros, medyo wala talaga akong ano,
Oo. Pag-iisipan pa.
Ang patay na patay ka talaga kay Sir Raffy dyan po kay Opo.
oo. Oh, Raffy.
Okay, sir.
Oo.
Pakihawakan mo yung tally board natin, ano? Iaalaw ka namin guhitan para ipakita natin sa ating mga ano ano viewers.
Uh, go ahead lang po, kuya.
Okay?
Che-checkan ko na lang ano?
Ay, magaling.
Guhitan mo lang, sir, pag ganun. Oo, Raffy Tulfo, yan. Tapos yung pangalawa mo, yun, si Inday Sara. Okay, sir. Thank you.
Oh, thank you din.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, may nakita kami isang uh, rider, ano. Kuya, mawalang galang na sa'yo, ano. Driver po kayo ng ano, ano. Rider kayo ng Move It, ano. Okay. Ako po si Kuya Rodel mo, and welcome sa Rodel's T V.
At welcome po sa Swerte Channel, sir.
Okay. Si, ano pangalan po ni sir?
Ah, Sherwin po.
Sherwin.
Sir Sherwin.
Oo. Ito po kasi yung napili naming ano, ano, Uh, content. Matagal pa naman talaga ito. Talagang matagal pa. twenty twenty-eight presidential election. Pero meron na kasing nagkakandak ng mga survey. Ano. Kami naman, ang tawag dito sa amin, kalye survey.
So ito yung unang malakas ng tunog na pangalan, ano? V P Sara Duterte Carpio, former V P Leni Robredo. Nag-iisang lalaki, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros. Ngayon, kung papipiliin ka, pinakatanong, sino ang napupusuan mo at iboboto mo?
Kailangan ba isa lang?
Hindi, hindi naman. Yung pinaka number one muna sa'yo.
Siguro sa number one ano, si Sara.
Sara Duterte. Bakit si V P Sara?
Yung leadership kasi ng mga Duterte talagang ano eh, uh, nag-i-stand out.
Oo.
Nakikita mo talaga sa personality nila.
Oo.
Then next is si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Okay. Diyan sa limang yan. Yan lang talagang option mong dalawang yan. Okay bro. Eto. Pakihawakan mo yung tally board natin, namin at uh, papayagan ka namin naguhitan, ano, yung iyong napup napupusuan.
Paki-forward na, sir. Sabi niya, sir, tabla sila. Kasi one one eh.
Pakita natin sa ating mga viewers. Number one mo, Sara. Tapos number two mo, si si Raffy Tulfo.
Sir Raffy Tulfo.
Okay.
Shoutout, sir. Shoutout ka, sir.
Ah, shoutout nga pala sa sa lahat.
Sa <laughs> Okay, sir. Thank you, thank you, thank you.
Sige, sir, sir.
Mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, isang rider pa po, ano.
Ah, sir.
Bro, mawalang galang na, ano. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At La Swerte Channel, sir.
Okay, ano pangalan ni sir?
Rodel din.
Rodel, <laughs> kayo, kasama muna dyan. <laughs> Okay. Ito sir, ito kasi medyo matagal pa talaga, ano, four years pa to. Kaya lang, marami na kasing nagkakandak ng kalye survey eh, sa presidential, ano, twenty twenty-eight presidential election. Unang-una dyan malakas ang tunog, si V P Sara Duterte Carpio, ano, former V P Leni Robredo, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang napupusuan mo at yung iboboto mo sa limang yan na tinura namin?
Ah, parang si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, bakit naman si Idol Raffy?
Ah, si Raffy kasi ang ano eh, nakakaintindi ng mga hinanaing ng mahihirap.
Mahihirap, okay. So, yan ay lima naman na pagpipilian dyan. Meron ka ba dyan second option? Halimbawa, kung hindi kumandidato, kasi ito posible at imposible na maglalaban-laban yan. Halimbawa, hindi kumandidato si Senador Idol Raffy Tulfo, sino yung ano mo? Second option mo dyan?
Baka kay Leni Robredo.
O bakit naman si former V P Leni?
Ah, baka sakaling bigyan ng pagkakataon na makaupo ulit siya.
Makaupo. Pero bilang presidente na.
Presidente.
Okay, maliban dyan, wala na bang iba?
Ah, wala na, wala na siguro.
Okay, sige bro, pakihawakan mo yung tally board namin, ano? So,
Pero number one mo, si Senator Raffy Tulfo.
Si Raffy Tulfo.
oo, ito sir, pakita natin sa ating mga viewers para walang masabi, ano? Yung number one na napili mo muna.
Yan. Si Senator Raffy Tulfo.
Okay. Tapos yung pangalawa mo, Leni.
Leni Robredo.
Okay. Bro, shout out.
Shoutout, sir.
Ah, shoutout sa mga
Angkas Riders. Shoutout sa mga
Okay, shout out sa mga angkas driver. Thank you bro, thank you. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung sitwasyon dito sa isang park dito sa Marikina, no, sa ilalim nitong train. Ayan po siya. So habang naghahanap kami ng iba pang may interview, gusto lang pong ipakita yung sitwasyon dito. Ayan po yung uh, Marcos Bridge, ano. So going in na yan doon, papunta ng Antipolo. Okay po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, merong tala yung dalawang kuya na may interview, ano.
Ayan. Ano kuya?
Mga kuya, mawalang galang na po sa inyo, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome naman po sa Las Swerte Channel, kuya.
Okay, ano pangalan ni Kuya?
Badong.
Kuya?
Dodong.
Dodong, Badong, Dodong, parehong may N J. Ngayon po, ito yung napili naming ano, ano, content. Natagal pa naman talaga ito, apat na taon pa, twenty twenty-eight presidential election. Pero meron na sa aming nauna na nag-survey. Ito yung malalakas ang tunog. Ano? Unahin natin si V P Sara Duterte Carpio. Pangalawa, former V P Leni Robredo. Pangatlo, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ang pinakatanong ito, sino sa limang tinura namin ang napupusuan at iboboto mo? Ikaw muna, Kuya ba?
Robredo.
Leni Robredo. Bakit po si former V P Robredo?
Da, subok na siya nung pagka-vice president niya eh.
Ah, talaga naramdaman talaga yun.
Oo, naramdaman, gumagawa, uma-action.
Oh. Okay, ikaw naman, Kuya.
Raffy Tulfo.
Bakit po si Sir Raffy Idol?
Ah, kilala natin sa T V ng Channel five.
Yung kanyang programa.
Yang kanyang programa.
Okay. So, ito po yung pangalawang tanong, ano. Kasi lima naman ang pagpipilian yan. Ang number one mo, si Robredo.
Lini.
Ikaw naman, ang number one mo, si Raffy Tulfo. Ngayon, sino po yung pangalawa mo?
Kung hindi tatakbo sila.
Kung hindi tatakbo, si Grace Poe. Bakit po si Grace Poe?
Subok na rin siya sa pagka-senador eh. Naging number, naging number one na siya, naging ano rin siya.
Subok na din sa pagka.
Naging number one din siya sa Senado.
Sa Senado, nung tumakbo siyang sa Senadora, ano?
Tumakbo.
Ikaw, sinong second option mo, Kuya?
Uh, Risa Hontiveros.
Risa Hontiveros. Bakit po si
Ayun, magaling din yun eh.
Madam Risa.
Ma'am Risa?
Basta ma, ma- mas maganda may magkukontrabida eh.
<laughs>
Kaya kung walang, kung walang susupil, papatuloy pa rin ang kanya.
Ah, uh, oh. So, ibig pong sabihin, parang sa pelikula yan, may bida, may kontrabida.
Oo.
Ah, ganun po. So, dyan sa limang yan, dalawa lang yung napili nyo pareho.
Maganda.
Oo.
Okay, ito po. Hawakan nyo yung aming tally board. Papayagan namin kayong guhitan, ano? Ipakita natin sa ating mga viewers yung inyong napupusuan.
Go ito kuya.
Ito po.
Ah, sige, sige, sige.
Guhitan mo yung number one mo, Robredo, yung pangalawa mo, si Grace Poe. Ikaw naman, si Kuya naman.
Tulfo yan eh.
Oo. Yung number one mo ay
Mag ito,
Senator Raffy.
si
ito, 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 si Tulfo.
Ito.
Oh, yan.
si Raffy Tulfo at saka si
Wait mo, tsaka ito, si ano, Hontiveros.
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 Yan, oh.
Ayan po, ano?
Ah.
Pakita natin. Nako, lahat meron na, lahat.
Shoutout kuya. Mag-shoutout kayo.
Okay. Oo.
Shout out sa mga nakikinig sa atin. <laughs>
Oh, shoutout po mga kikinig.
Ano pong lugar? Ano pong lugar? Anong bayan? Probinsya?
Ako?
Hmm.
Probinsya ko, Cebu.
Okay, shout out sa lahat ng mga taga Cebu. Ikaw, kuya?
Cebu din.
Cebu.
Uh, shout out sa mga taga Cebu.
Okay. Shout out sa talaga sa mga taga Cebu at shout out din po. Mabuti na alala ko, buti na alala ko ano.
Tatlong shout out po.
Sa Daet Camarines Norte, mga Bicolano, gabos sa Indo dyan. Marahay na aldaw, mga Uragon.
Labo-labuan na no, itamadulog naan.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, may nakita po tayong tatlong kuya, ano.
Yan.
Mga kuya, mawalang galang na po, ano, kuya, pwede pong compress ng konti para kitang-kita sa camera.
Ayan, ayan po.
Ayan, okay po. Okay. Kuya, ano pong pangalan nila?
Ber.
Ikaw po?
Sol po.
Ikaw?
Rani.
Okay.
Ah, sir.
Ako po si Kuya Rodel, ano, welcome sa Rodel's T V and
Welcome po sa Swerte Channel.
okay. Ito po kasi yung napili naming ano, ano, content. Matagal pa naman, apat na taon pa. Kaya lang, meron na sa aming mga nauna, ano. Ito yung malalakas ang pangalan, nireshuffle lang namin, ano. Unang-una yan, si V P Sara Duterte Carpio, former V P Leni Robredo, Senador Raffy Tulfo, Senador Grace Poe, Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ito po yung pinakatanong, ano. Sino ang napupusuan nyo, ang number one sa inyo, at saka yung iboboto nyo? Ikaw muna, sir.
Ah, isa lang ba?
Hindi po, yung pong number one mo muna.
Number one ko si Raffy Tulfo.
Bakit po si Sir Raffy, idol?
Eh, nasusubaybayan ko yan, eh.
Yung pong programa niya, nasusub...
Talagang tumutulong, oo.
Ah, tumutulong po yan, okay.
Oh, sumunod si Grace Poe.
Si Grace Poe po. Bakit po si Senador Grace Poe?
Eh, nakita ko maayos namang mag ano maayos naman senador.
Bakit siya Senador? Oo.
Hindi katulad nung iba. <chuckles> Mahirap na mamintas sa iba.
Ah, okay po. Ikaw, ah, okay. Ikaw naman, kuya.
Sa akin po si Juan din. Halos same lang kami, Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Bakit naman si Sir Raffy?
Oo.
Siyempre, iba din po yung pagkakakilala niyo sa kanya.
Siyempre, oo, ah, oo, idol, eh, idol ng bayan tapos siyempre, ah, umpisa umpisa pa lang na nakikil nakilala natin si Raffy
<laughs>
Tumutulong.
Tulfo ay
Oo.
Opo.
kilala na natin yung kanya ginagawa.
Ah, sino po yung second option mo dyan? Number one mo si Raffy. Wala na.
Wala na akong wala na akong number.
Nana, Raffy lang talaga si Raffy.
Ah, okay. Ikaw naman, sir. Sino po yung uh, number one dyan sa'yo?
Ah, siyempre, eh, Senator Raffy Tulfo.
Oh, bakit po si, si Senador Idol?
Tulfo.
Eh, kasi diyan mo nakikita yung mga tunay na tao na tumutulong talaga, yung pagtulong. Tulong
Yes.
Oh.
talaga.
Okay po.
Ah, tapos oo.
Number one nyo si Raffy Tulfo, pero sino po yung pangalawa? Kung sakaling hindi siya kumandidato, ah, kung, kung sakali lang.
Just in case, dito ako.
Kasi iyan, maiiba pa yan. Opinion lang namin yan eh.
Ay, ganun para sa akin, Grace Poe.
Grace Poe, bakit po si Grace Poe?
Para din ni Kuya.
Eh, kasi sa nakikita ko, medyo mas maayos siya kasi ito, may mga issue dyan eh.
Maayos.
Dito, sa number five may issue dyan.
Diyan sa ibang mga nandyan. Oo.
May isog, may isog yan.
Ang issue dyan, yung ano, mahirap magsalita eh. <laughs>
Oo. Ah, hindi, basta sige, may issue sa kanila.
Yun din, yung number one, ganun, ganun din.
Oo. Oo.
Iba naman ang issue din ng isa.
Oo.
Eh, lalo na yung number two. The same lang nung two and five, the same
Okay. Oo.
Ah, yun ang paliwanag ni Kuya.
yung issue.
Okay. So, meron pa po ba kayong gustong idagdag base sa inyong mga napili?
Wala na.
Wala pa, wala pa kami naisip.
Okay. Sir, ikaw ang una, no?
<laughs>
So, ay, si sir na, dahil naninigarin si sir.
Kaya pa, favor lang kuya. Kailangan ng guhit lang po.
Oo. Oo.
Score.
Papayagan ho namin kayong guhitan, no? Kagaya ng nakikita nyo. Pakita natin sa ating mga viewers.
Paano? Isang guhit lang.
Yan pong ganyan, ganyan. Kung sino yung number one mo po. Oo.
Senador Raffy.
Yan. Tapos sino yung second option mo? Si Grace Poe. Okay. Si sir naman. Okay.
Kamukha kayo sir ni Samboy Lim, sir.
Raffy Tulfo.
Kamukha kayo Samboy Lim.
Ay, wala ka, no? Kuya, ikaw naman. Yung ano nyo po.
Kakakain lang namin.
Oo.
Ayan si Kuya. Kuya Bear.
Okay. Sino po yung pangalawa mo, yung option mo? Si Senador Grace Poe.
Grace.
Okay. Sige, hawakan mo bro.
Wala po kayo shoutout, kuya?
Okay, hawakan bro. May pero po ba kayong gustong i-shout out?
Ah, yung misis ko, si Loretta Ilano.
Nasaan po siya?
Na mahal na mahal ko.
Okay. Okay. Yan, ma'am ha.
Kuya Bear, shoutout kay Loretta Olano.
Mahal na mahal ka rin, sir. Sinout out ka po.
Shout out kay misis.
Sa akin, yung mga, siyempre yung misis ko rin, kay Jen.
<laughs> Ah, eto, meron, nagpa-vlog ko.
At saka yung anak ko kay Sam at lahat ng mga taga Batangas, taga Amadeo
Ayun!
Taga Batangas, shoutout po.
Cavite.
Galing kay
Oo, shout out po sa lahat ng mga Batanggenyo. Diyan po sa Batangas, ano, kayo pong lahat, shout out po sa inyo.
Galing kay Samboy Lim, Lokalike.
Ikaw, sir.
Shout out nga pala sa misis ko, kay Ninya.
Ayun.
Yan. Nya, I love you.
Ay, <laughs> sir. Okay po.
Salamat po, kuya.
Mahal na mahal ka po ni sir.
At saka sa mga taga-Cabanatuan, shout out din yan.
Oh, shout out po sa lahat ng mga taga-Banatuan. Okay, sa inyo pong tatlo, ano, sir? Ah, malis si sir. Ayun po, inyo po. May kausap. Okay, sa inyo pong ano. Thank you very much po, ha.
Magaling sila, kalma, kalmado lang sila, sir.
Okay, thank you, thank you po, thank you. Peace, hello mga kaibigan ng mga viewers, ano, ito na po yung ating uh, tally board, ano, twenty twenty-eight presidential election. V P Sara Duterte Carpio two, former V P Leni Robredo two, Senador Raffy Tulfo, siya po ang nangunguna. seven, Senador Grace Poe three, and Senador Risa Hontiveros one. Okay po. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si La Suerte Channel, ako naman po si Rodel's T V, ano. <laughs> Andito po kami ngayon sa isang park going to Marikina, ano. Ayan po, napakinggan nyo pong lahat yung aming uh, in-interview, ano, at uh, kakaiba po sila. Ang nanguna po ay si Idol Raffy Tulfo, ano, tapos pumapangalawa si Grace Poe. Ayan po, kaya po sa mulit muli, subaybayan nyo talaga yung aming mga kalye survey, talagang mawiwili kayong panoorin ito. Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel at uh, thank you, thank you very much.
Sa aming munting channel.
Pero meron pong gustong sabihin si La Suerte Channel.
Kaya kung kayo po may mga hiling na magpakalsarbi kung sinong gusto niyo po, mag-comment lang po kayo sa baba.
Anong, oh, kung anong lugar, sabihin nyo lang po at talagang pupuntahan namin, ano, kahit medyo, medyo po malayo.
Okay po. Yeah, correct.
Okay po.
Sige po.
Thank you.